Bali lang ang bagong tatlong.
Panahon na naman ng tag-ulan at pabago-bagong panahon. Marami na rin ang mga bagyong nagdaan sa ating lugar. Ito ay mga araw na walang ibang gawin ng mga tao kundi magdasal at kumain, na talaga namang mararamdaman mo na the weather is inviting. Kaya naman ngayong araw ay pansit weather. Sarap humigop ng sabaw at kumain ng napakasarap na pansit batil patong. Kaya naman umaykan, dito'y Bobby's Pansiteria. Yes, hello, good morning guys. At andito tayo ngayon sa Bobby's Pansiteria. So, na-miss natin to. Ayan, bigla kasi tayo nag-crave ng, alam niyo na yung tumbong. Ito yung part ng baboy sa may mismong may pitan niya ata. Nag-crave tayo, kanina sabi ko, parang si Kuya Bobby lang yung ano, yung nakita kong nagsiserve ng ganitong tumbong ng baboy. Nagpaluto tayo, itong nasa harapan natin, worth one hundred fifty pesos. Ganun pa rin yung toppings, liver, sprouted, ayan. Tawag dito, ayan, may mga gulay siya, karahay, and syempre yung kanyang Mickey. Ayan, so round yung Mickey na gamit dito. Ito yung pinaka-special na pansit batil patong na dito. So hindi lang pansit batil patong yung sinerserve niya ngayon. Uh, pansit Cabagan, lomi, and yung wonton soon to, soon na namang isa-serve niya yun kasi inaayos niya pa ulit itong kanyang pansiteria. Testing ulit natin. Hmm, sarap pa rin. Ganun pa rin yung lasa niya. Ano guys, ilang medyo halos matagal din tayo hindi pumunta dito. So, ganun pa rin yung lasa niya nung timpla. Walang pinagbago. Ganun pa rin, fresh liver. Ayan yung mga gamit, fresh pa rin mga gamit nila dito. Hindi sila gumagamit ng frozen. And yung sibuyas nila dito guys, only pa rin, only sibuyas, only kuha pa rin dito. And uh, kung trip mo habang naghihintay ka dito, uh, pwede lang kayong, alam niyo na, tumagay habang hinihintay yung isa-serve na pansit batil patong sa inyo. Yung sinerve natin dito, less Mickey na to. So tignan nyo, gabuntok pa rin, lendok yung toppings pa rin na nakalagay sa worth one fifty. So yung serve dito, hindi ito pang vlogger guys. Ito talaga yung serving nila dito. Iba pa rin talaga pag kumakain ka ng pansit batil patong na uh, lalagyan mo ng sibuyas. Ito kasi yung isa sa magbibigay kulay ng ibang lasa dito sa pansit or kahit anong pansit, itong sibuyas na idadagdag mo dito.
Hindi siya overcooked, sobrang tamang-tama lang yan. Oh. Di ba mantika yung pansit nila dito? Siyempre meron din siya ngayon. Hindi nga naman tinatawag na pansit batil poton or pansit batil patong kung walang itlog yan. Meron siyang itlog. Dahil sa sobrang dami ng pansiteria dito sa Tuguegarao, minsan yung mga masasarap na kainan, masasarap na pansiteria, nawawala sa isip natin, nakakalimutan natin. So gusto ko lang ipaalala sa inyo ulit itong Bobby's Pansiteria. Located dito sa may Tanza. Uh, malapit lang dito sa may eight Balls. So yun lang. Halos malapit lang siya sa highway mga boss.